Magluto tayo ng ginataang labong, mga langga. So, ayan, nakikita nyo naman yung ating taba ng baboy. Tinatanggalan ko siya ng mantika. So, dyan na rin tayo maggisa ng bawang at sibuyas. Maganda kapag golden brown na yung ating taba. Kasi talagang natatanggal na yung tawag nito, yung mantika niya. So, ilagay na pala natin, mga langga, yung ating bawang at sibuyas. At syempre, hindi mawawala yung ating halo-halo. Ayan. Maganda na yung kulay sa ating taba ng baboy, mga langga. So, ready na natin ilagay yung ating labong. Kasi ako, mga langga, pag nagluto ako ng labong, talagang ginigisa ko muna yung, I mean, tanggalin yung mantika, tapos, ayun, bawang, sibuyas na siya. Tapos, sunod na natin yung pinakalaman ng baboy. Tapos, i-mix lang natin ulit para hindi masunog yung ating sibuyas at bawang. Tatakpan lang muna natin. Maglagay na tayo ng asin, pamintang powder, at mahiwagang vetsin. <laughs> Siyempre, huwag natin kakalimutang ihaluin. Ihalo-halo para mag-mix yung ating condiments sa ating meat. Tapos maglagay pala ako ng konting fish sauce, mga langga. Fish sauce, Knorr seasoning, at soy sauce. Konti lang, mga langga, para pangdagdag panlasa sa ating ginataang labong. Lagyan ko pala ng konting oyster sauce, mga langga, no? Para talagang bonggang-bonggang lasa sa ating ginataang labong. Tapos, i-mix natin ulit para magpantay yung lasa sa ating, yung mga seasoning na nilalagay natin dyan para mag-mix doon sa ating pinaka meat. So, takpan muna natin, mga langga, no? Para ma-absorb.
Ilagay na natin yung ating labong. At ilagay na natin yung ating bell pepper. Then, pork cubes. At huwag kakalimutang i-mix, mix. I-mekos-mekos yung ating labong doon sa ating meat. Para pantay-pantay yung kanyang lasa, mga langga, no? Para pantay-pantay yung lasa sa ating labong. Takpan lang natin ulit. Ganda na tingnan yung ating labong, oh. Natin yung ating gata. So, huwag natin kalimutan ay mekos, mekos. Para mag-mix doon yung ating gata sa ating labong. Mekos, mekos lang ba? Mekos, mekos. Mekos, mekos lang.
Hinalo-halo ko pala yung ating ginataang labong dyan, mga langga, para mag-mix talaga yung kulay. Yung labong pala, mga langga, nabili ko lang yan doon sa bundok dahil pumunta kami. 30 pesos isang balot. Medyo marami naman na siya kaya sulit. Dalawang balot pala binili ko, mga langga. Kita nyo naman marami na kaya sulit ng 60 pesos.
Gaganda ng tingnan yung ating labong, mga langga. So ayan, pwede na yan. Ready to serve na yan, mga langga.
So tapos na tayo magluto sa ating ginataang labong, mga langga. Please, kung kayo ay bago pa sa aking YouTube channel, please don't forget to click subscribe and click the notification, mga langga, para kayo ay updated sa ating mga bagong upload na mga video. So ayan, nag-plating na pala ako dyan, mga langga. Thank you for watching. Bye!